Ito si Casey namin, si Casey. Ayan, kumakain na siya. Cheese ball ang kanyang ulam. Hotdog, cheese ball. Ayan, ang sarap ng kanyang kain, oh. Buyag-buyag, Casey. Sige, kain ka lang dyan. Ayan. Buyag lang si Casey namin. Sarap ang kain niya, oh. Buyag lang. Ayan. Cheese ball na hotdog. Cheese ball. Sarap ang kain ni Casey. Bagong dating dito sa aming bahay.
Gamay ra man ito.